Ano ba ang ibig sabihin ng tunay na pagsunod kay Jesus? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin at ngayong araw na ito, tayo mag-reflect sa Aklat ni Mateo, chapter eight, verses eighteen to twenty-two. Sa ating gospel ngayong araw na ito ay may dalawang tao na nais maging disipulo ni Jesus. At ito ang nangyari sa unang tao na lumapit kay Kristo. Lumapit sa kanya ang isang tagapagturo ng kautusan at sinabi, "Guro, sasama po ako sa inyo saan man kayo pupunta." Maganda naman ang layunin ng tao na lumapit kay Jesus. Siya ay isang tagapagturo ng batas. Alam niya ang lahat ng kautusan. Nakita niya ang impluwensya ni Kristo sa mga tao, ang kanyang mga milagro, at maraming tao ang sumusunod sa kanya. Kaya nais niyang maging disipulo din o tagasunod ni Jesus. Ngunit ang sagot ni Jesus sa kanya ay tunay na nakakagulat. May mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon. Ngunit wala man lang matulugan o mapagpahingahan ang anak ng tao. Ang sagot ni Jesus ay hindi isang rejection o pagtanggi sa intensyon ng lalaki na lumapit sa kanya. Pinapaliwanag lang niya sa taong ito na ang pagiging disipulo niya ay hindi komportable, ito ay mahirap. Pagkatapos ito ay lumapit naman ang pangalawang lalaki, ang pangalawang tao na nais din maging disipulo niya. Isa naman sa mga alagad ay nagsabi sa kanya, "Panginoon, maaari po bang umuwi muna ako upang ipalibing ko ang aking ama?" Parang resonable naman ang kahilingan ng taong ito. Nais lang niya ipalibing ang kanyang ama. Ito ay isang banal na gawain at nagpapakita ng kanyang paggalang o respeto sa kanyang kapamilya. Ngunit nakakagulat na naman ang sagot ni Jesus sa kanya. Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin at ipaubaya mo sa mga patay ang paglibing ng kanilang mga patay." Hindi ito pagwalang respeto sa pagkawala o sa kamatayan ng ama o sa kapamilya ng taong lumapit sa kanya. Ang sinasabi lang ni Jesus ay ang pagpili o pagsunod sa Diyos ay ang pinakamahalagang bagay, mas importante pa sa lahat ng ating mga gawain at mga desisyon. Kahit gaano kabanal yan, una parati ang pagsunod natin sa Panginoon. Ang mga salita ni Jesus na sumunod ka sa akin ay napakahalaga. Ito ay urgent, dapat gawin natin agad, at ito ay may katapat na kahirapan, hindi siya komportable. Kaya kaibigan, sa ating pagninilay sa gospel ngayong araw na ito, sagutin natin ang mga tanong na ito.
Handa ba tayo maging disipulo ni Jesus kahit ito ay mahirap, hindi komportable? Handa ba tayong unahin ang Diyos sa lahat ng bagay, hindi lang sa ating mga pamilya, hindi lang sa ating kabuhayan, hindi lang sa ating kalusugan, kahit anumang bagay, importanteng unahin natin ang Diyos parati. Ang dalawang bagay na yan o ang dalawang tanong na yan ang magtuturo sa atin kung paano ba ang maging tunay na disipulo ni Jesus. Na-bless ka ba ng reflection na ito? Paki-like mo naman, paki-share mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!